Baka may saging na saba ka dyan, kabamba. Ganito mo rin siya iluto. Hi kabamba! Magandang buhay! Dahil maulan ngayon dahil sa bagyo, isang masarap naman na merienda ang aking isishare sa inyo. Simpleng merienda nating mga Pinoy. Akin lamang papakuluan itong ating saging na saba. Nasa twenty-five minutes ko naman ito pinakuluan. Kahit nga itong nilaga na saba ay isa na itong masarap na merienda. Pero may mas isasarap pa itong ating nilagang saging na saba. Pagkahango ko pala dito ay akin lamang itong pinalamig. Pagkalamig naman nito ay agad ko naman na itong binalatan. Yung katamtamang hinog lang pala yung aking binili. Bali siyam na piraso pala yung aking gagamitin dito. Mas maganda pag katamtamang hinog lang yung ating saging dahil mas madali lang itong kudkurin. Pero okay naman pag overripe ito. Instead na kudkuran ang inyong gamitin, ay gamitin nyo na lang ay kutsara para madikdik sa pinong-pino itong ating saging. Gagamit din ako dito ng kinayod na buko, three fourth cup na brown sugar at itong ating lumpia wrapper. Tara at paghalu-haluin na natin yung ating mga sangkap. Dito lamang sa aking ginadgad na saging na saba ay nilagay ko itong ating kinayod na buko at itong three fourth cup na brown sugar. Pero kung ikaw ay sweet lover ay pwede mong dagdagan ng asukal dahil itong aking nilagay na three fourth cup ay medyo katamtaman lang yung tamis nito. Haluin nyo lamang ito ng mabuti para ma-will combine yung ating mga sangkap na nilagay. At nung mahalo ko na ito ay akin lamang itong pinatas sa ibabaw. Or kahit hindi nyo na ito iganito, medyo may kaartihan lang ako kabamba. Joke lang, gusto ko lang kasi maganda tingnan yung aking ginagawa or yung aking sinishare sa inyo. Bali, hinayaan ko lang pala ng thirty minutes ito bago ko ito balutin para matunaw pa yung nilagay ko dito na asukal. Itong regular size pala na lumpia wrapper yung aking nabili, kaya medium size lang yung aking gagawin dito. Para naman sa pandikit natin dito sa ating lumpia wrapper ay nagtunaw lang ako ng kunting all-purpose flour sa kunting tubig. Mas maganda ito kaysa tubig lang yung ating gagamitin. Mas madikit kasi itong ating tinunaw na all-purpose flour kaysa sa tubig lang. Siguro ay may idea ka na kabamba kung ano itong aking niluluto. Bali, pinalevel up lang ito na turon kabamba. Di ba pag nagluluto tayo ng turon ay hinahati lang natin yung ating saging na saba tsaka naman pinapagulong sa brown sugar. Pero ito ay medyo may kaibahan dahil nilaga ko pa yung ating saging na saba at ginadgad ko pa ito. Pero sa ganitong paraan, mas madali ang pagbalot at presentable ito tignan. At ang isang kaibahan dito ay nilagyan ko ito ng kinayod na buko. Pwede rin pala dito yung ating minatamis na langka na ilagay instead na kinayod na buko. Wala la kasi akong nakita na benta kanina o hindi na yata ito kapanahunan ng langka ngayon. Nakagawa pala ako dito ng twenty-two na piraso, medium size. At talagang magkakaparehas ang size nito pag ganito mo siya lutuin. Kaya sa mga nanay dyan na tulad ko, pwede rin ninyo itong pagkakitaan. Medyo matrabaho to pero sulit naman ito sa lasa. At talaga naman pag pinaghihirapan ang isang bagay ay talagang mas masarap ang balik nito. O kaya mas masarap ang bunga nito.
Sa pagluluto pala dito ay iset nyo lang ang apoy ng inyong kalan sa low to medium heat para maluto hanggang sa ilalim at para hindi mabilis masunog ang wrapper nito. Kung sakto na may saging na saba ka na dyan, ganito mo na rin siya iluto kabamba. Pinalevel up na turon with buko. Sa mga hindi pa nakapag-follow kay Bamba's Kitchen, pwedeng paki-follow or like mo naman po ang aking page. At paki-like and share na rin itong video na to para maraming makapanood. Tara at sabayan nyo akong magmerienda. Thank you for watching, kabamba! Hanggang sa muli!